Yan. Mataas?
160 over 90. Dati na talaga mataas. May nararamdaman po ba?
Nahihilo.
Kasi kung meron po, talagang mataas yun. So, dapat ang gawin po ninyo, ma'am, magpa-check up po kayo. Check up ka bukas. Meron naman tayong check up, medical consultation tomorrow. Dapat meron. Kasi para mabigyan ka ng gamot. Kasi lalo nahihilo po kayo.
Take two. Take two.
130.
130.
130, 90.
130 over
90. Oo.
Ano yun? Tama, tama ba?
Tama lang yun. Pero sa'yo kasi may sintomas, pero kasi sa mga ganyan lang, mataas na yun. Kasi baka sa ano ka talaga, mababa lang yung BP.
Kung hindi, dito
Sa mata. Di ba?
Kasi na-overan ako sa cellphone.
Lalo na yung
Nag-YouTube.
Tapos
yung palit lang nito, wala pang one.
Wala pang
Kaya nga nagpapalit ako kasi nahihilo ako. Kaya lang, pag nagkakamali ako, siyempre, nakakapagod na nakaupo. Gawa ko nakahiga, bawal na
Oo,
Kaya turo sa akin ng doktor, ano kasi nakakapagod din kasi nakaupo lang.
O, kasi alas 8, start na ng sa doktor. So, kailangan maano na kayo. 15 sa umaga. Kinukuha na yan. Tapos 8 o'clock to 11:30, palistahan para sa hapon.